So ngayon guys, welcome to my vlog. Kung mawala ng pindutan ng inyong electric fan, to wala na pakinabang. Pwede na lang natin idirekta natin guys. Itong ano, yung pula, pula at saka puti. Diretso na lang natin sa wire. Ito, wire. Yan o. Dito natin tali guys, kahit magkabaliktad pa yan guys. Automatic na ikot na yan. Itong pula guys, sa ano to, number 3. Tapos ito namang puti sa switch to dito. Saksakan. Saksakan. Ito guys, saksakan. Dalawa to eh. Kaya kinabit ko na lang dito. Ganyan lang guys. Oh. Automatic na yan, number 3 na yan. Ikutin natin. So yan na guys. Ikutin na natin. Yan. Tapos isaksak natin guys. Saksak natin. Yan. Symbol lang ito guys. Symbol. Basic lang guys. Ito lang guys. Yan. Ganyan lang magawa guys. Simple lang. Lagyan natin ng tape. Wala man tayong tape na electrical. Ito lang guys.
Nahihirapan kasi yung iba dito guys. Kasi natakot yung ano, takot yung wire. Natakot. So ngayon guys, maya natin malalaman pag makabit na natin.